Tenatoperotas.
Aray, aray, aray.
Pistilara manarim. Jesus danam Diyos.
Hawakan mo siya.
Puh!
Ah!
Magawakan kayong dalawa.
Puh!
Ah!
Ano? Oh, mula ulo, mula ulo, alisin mo, alisin mo. Mula ulo, sige, dyan mo na lang alisin. Okay.
Ouch!
Sige, lahat, lahat, lahat.
Ouch!
Lahat.
Ouch!
Lahat!
Ouch! Ouch!
Alisin mo lahat yan ah! O sige, alisin mo lahat.
Bakit ba inaano mo tong lalaki? Ba't inaano mo? Anong galit mo talaga rito? Sagot!
Anong galit mo?
Ba't di mo alam?
Boom!
Bakit hindi mo alam?
Hindi ko alam.
Sige, alisin mo. Alisin mo.
Oh, shit.
Aalisin mo, hindi.
Ah!
Aalisin mo, hindi.
Aray, aray. Ah, yes, oo!
Aalisin mo na.
Oo, alisin ko lang.
Ha? O, taga saan ka? Sabihin mo lang, taga saan ka? Hindi ko na alam yung pangalan mo.
Aray ko, aray ko, hindi ko
Boom!
Anong hindi mo alam?
alam! Aray ko, hindi ko alam, aray ko, aray ko.
Ah, kilalang kilala mo to.
Aray ko, hindi ko alam, hindi ko alam.
Anong hindi mo alam?
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Kilalang kilala mo yun, di ba?
Aray, aray, hindi ko alam!
Kakilala ko kamag-anak! Kaibigan o kamag-anak! Boom!
Sige, alisin mo, alisin mo.
Ano?
Alisin mo, alisin mo.
Aray, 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 aray.
Alisin mo, alisin mo. Paalis mo, Angelo.
Ay,
Lahat yan, lahat, lahat.
Sige na.
aray, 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 aray,
Boom!
Yun ang hilutin niya.
Okay lang po yan.
Sige, alisin mo, alisin mo, alisin mo. Akala mo hindi ka namin mahuli.
ah,
Akala mo hindi ka namin mahuli. Ah.
Gagaling na yun ah!
ah, ah, oo, lahat, lahat!
Sigurado? Sigurado. Eh, hindi mo na babalikan.
Ah, oo,
Ha? Bago ka ba?
oo, hindi!
Oh, bago. Ah, dati.
Hindi! Ah!
Ano pala? Ano pala? Sabihin mo na kasi.
Boom!
Ah! Ah, hindi ko alam!
O, anong hindi mo alam?
Aray, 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 aray ko.
Binayaran ka ba?
Ah, hindi ko alam!
Sagot.
Aray! Ah!
Magkano?
Ah!
Magkano? Magkano binayad sa'yo? Sagot.
Ah! Ah!
Magkano binayad sa'yo?
Boom!
Magkano binayad sa'yo? Sagutin mo na.
Ang init!
Magkano binayad sa'yo?
Ouch! Ang init! Ang init, ang init, ang init.
Magkano binayad sa'yo?
Ang init, ang init, ang init.
Nasusukata pa. Nasusuka.
Ang init. Ang init.
Huwag mo muna isuka ha. Dali lang, tiisin mo.
Ang init! Ang init, ang init!
O sige, sa kanya naman, sa kanya naman.
Ang init!
Alisin mo, sa kanya, alisin mo.
Ah! Ah!
Sa ulo, sa ulo.
Sige, suka.
Ang init, ang init. Ouch! Ouch!
Suka.
Po!
Suka.
Ouch!
Suka. Sige.
Ay!
Po!
Sige. Puh!
Ah! Ang init! Ah! Ah! Ah!
Pakiayos to.
Oh, no! No!
Puh! Suka!
Alalayan nyo yan.
Suka! Anong pinakain mo rito? Ha? Inano mo sa pagkain? Ha? Sagot! Sige.
Amin
Puh!
Ang init!
Hindi yan.
Inihalo mo sa pagkain?
Ang init!
Ha?
Hindi! Hindi!
Saan pala? Saan mo inalo?
Hindi! Hindi!
Ha?
Hindi!
Matanda ka na o bata ka pa?
Hindi!
Matanda ka na o bata?
Ah! Hindi! Bata!
Po!
Hindi bata!
Matanda ka na.
Hindi bata!
Ano pala? Ano? Ha?
Ah!
Ha?
Ah!
Po!
Hindi bata! Ouch!
May lahing aswang to.
Ah!
Umayos ka, umayos ka, umayos ka.
Ah!
May lahing aswang kayo?
Hindi ko!
Ha? Sagot!
Ah!
Sige.
Ah!
Suka.
Ah!
May lahing aswang kayo?
Ouch!
Ha? Ha? May lahing aswang kayo? Ha? Lahing aswang ka? Ha? Lahing aswang ka? Oh, bakit ginaganito nyo tong taong to?
Oh! Hindi!
Hindi na.
Hindi!
Hindi na.
Hindi!
Ha?
Hindi!
Hindi.
Ouch! Ouch!
Ha?
Ouch! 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 Ouch!
Bakit?
Mainit!
Paano yan?
Mainit!
Nahuli ka namin.
Ah! Aray!
Ha?
Aray! Aray ko! Aray! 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 Aray!
Nahuli ka namin. Paano yan?
Ah!
Ha?
Tatanggalin!
Anong tatanggal? O, tanggalin mo.
Tatanggalin! Ah! Tanggalin!
Tanggalin mo.
Tanggalin!
Tanggalin mo.
Ouch! Ang init!
Tanggalin mo.
Ang init! Ang init! Ang init!
Ayusin mo yung upo mo.
Ang init! Aray ko!
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Dumikit ka.
Oh, sabi mo siya pa.
Dumikit ka. Musog ka.
Ang init! Ah! No! No!
May aswang sa inyo.
Ah!
Sa lugar nyo.
Ay, aswang pala doon.
Ah! Aray ko!
Sige.
Aray! Ouch!
Sige. Magkano binayad sa'yo?
Ah! Aray!
Magkano binayad sa'yo?
Po! Aray! Ay! Ah!
Magkano? Magkano?
Aray! Aray! Aray!
Magkano binayad sa'yo?
Aray! Aray!
Aamin niya.
Ah! Aray!
Magkano binayad sa'yo?
Ah! Ah!
Ah, aswang ka. Magkano binayad sa'yo?
Ah! Aray! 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 Aray!
Magkano?
Aray! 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 Aray!
Nainitan ka?
Oo! Oo!
O sige.
Ah, mainit!
Pwede kong tanggalin yan. Magkano binayad sa'yo?
Aray! Ah! Ah!
Puh!
Ah! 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 Oh!
Magkano binayad sa'yo?
Oh! Oh! Oh!
Ha?
Ah!
Magkano binayad sa'yo para ano ito, dasin to?
Aray! Aray! Aray ko! Aray ko!
Sige, ang galaw.
Aray! Aray! Ah! 5, 5, 5, 5!
Anong 555? Ano yan?
5, 5.
5,000?
Papa, ano pa?
Oo.
Ha?
Paspara pa, paspara.
Oo. Oo.
Loko ka ha? Kala mo hindi ka na mahuli ha?
Ano pa?
Tigas ng panga mo. Kala mo hindi ka na mahuli? Ha? Ha? Bakit? Ba't sino nagbayad sa'yo?
Hindi. Hindi.
Sagot!
Eh, ah, wag na.
Huwag nang alamin.
Wag.
Oh, wag na.
Wag. Wag. Ah, wag! Ay! Wag.
Kaano-ano yung nagbayad?
Ah! Hindi!
Kaano-ano yung nagbayad?
Hindi!
Sige, sige.
Hindi ko alam! Hindi ko alam!
Hindi ko nga alam!
Po!
Hindi ko alam!
Paano nakarating sa'yo 5,000 kung hindi mo alam?
Eh!
Ha?
Ah! Inutos!
Inutos lang.
Inutos!
Oh, ganun ba?
Inutos! Inutos!
Inutos. Para patay mo to. Ah, ano lang palang gagawin mo?
Hindi! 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 Hindi nga! Pahirapan!
Para pahirapan lang.
Uy, pahirapan!
Ay, paano yan? Nahirapan ka na ngayon sa amin.
Ah! Aray! Aray ko! Aray! Aray! Aray!
Paano yan? Nahirapan ka na sa amin.
Aray! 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 Aray!
Ah, alisin mo.
Aray!
Sige na, alisin mo. Huwag mo akong pinag-anuhan. Ito, mula ulo.
Oo na! Oo!
Alisin mo. Ano ba nilagay mo sa tiyan na to? Ano nilagay mo?
Hindi ko alam.
Pahirapan mo.
Hindi. Ah, hindi ko.
Anong nilagay mo? Anong nilagay mo rito?
Ah, aray.
Anong nilagay mo rito?
Ah,
Bakit nagkakaganto yung katawan nito?
aray. Aray! Aray! Masakit!
Gusto mo ipako kita?
Hindi, wag.
Ha?
Wag. Wag.
Gusto mo ipako kita?
Wag, wag, wag.
Ha?
Hindi.
Oh.
Hindi, aalisin ko ah.
Aalisin mo na.
Aalisin ko nga! Aalisin ko!
Tapang ah.
Ikaw pang galit, ha?
Nakasakit
Aalisin ko, aalisin, aalisin.
Sige, sige, alisin mo na ngayon.
Aalisin.
Ilan ba kayo bumibira dyan? Ilan kayo?
Wala, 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 wala. Ako lang.
Ikaw lang.
Oo.
Wala nang iba.
Wala, oo.
Baka meron pa.
Wala, wala.
Sabay-sabay ko na kayo.
Wala ah.
Ha?
Wala nga, ako lang. Ako lang, ako lang. Ako lang. Aray, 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 aray.
Tapang mo, ha?
Aray, oo nga, ako nga lang.
So, patayin kita?
Hindi.
Ha?
Wag.
Anong wag?
Aray, masakit.
Nakakaperwisyo ka na ng tao. Alam mo ba yon?
Aray, aray, aray. Aray, masakit. Masakit.
Alam mo ba yon? Umayos ka po. Umayos ka po. Hawiin mo yung buhok mo. Ah, hindi mo ba alam nakakaperwisyo ka na? Ha?
Oh.
Ito mo, galing pa ng Makati to ay.
Aray ko. Ah.
Asan? Ah, galing pa ng Antipolo.
Oh, sakit.
Oh, bumiyahe pa rito.
Ah, sakit. Uy, masakit. Oo nga.
Oh.
Oo, natatanggalin ko na nga eh.
Nasaan ka ngayon sa mga oras na to?
Sa bahay.
Saang bahay?
Ay,
Saang bahay? Saang bahay? Hindi mo masagot? Ha?
sa bahay nga.
Nino? Nino?
Sa bahay. Hindi!
Nino? Ha?
Kilala.
Hindi mo kilala.
Hindi ko nga kilala.
Yung pinuntahan mong bahay.
Oo nga.
Nandun ka ngayon sa kanya. Ha?
Wala, wala.
O, nawala pala. Nasaan bahay ka?
Wala. Sa bahay.
Ha?
Sa bahay nga. Aray! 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 Sa bahay nga.
Ah.
Sa bahay.
Lahi niyo, aswang?
Hindi.
Sagot.
Ah, hindi nga.
Oo! Oo! Oo nga!
Sa pananalita mo pa lang, alata ka na.
Oo nga, oo.
Sige, alisin mo, alisin mo, bago ka patayin.
Oo nga, oo nga. Oo na, wag niyo na.
Alisin mo!
Oo, aalisin. Aalisin nga, aalisin, aalisin nga. Aray, aalisin naman eh.
Sino kaya yun?
Aalisin. Aalisin nga, aalisin.
Ikaw magtanong, ikaw ang asawa eh.
Ah, aray.
Sino ka? Sino ka? Sino ka?
Sige, tanungin mo.
Sino ka?
Iano na lang natin yung ano. Sige, tanungin mo. Yun.
Sino ka?
Masakit!
Sino ka?
Masakit, ate!
Sino ka? Sino ka?
Ate!
Oh,
Ate!
Sino ka?
ate.
Ate!
Sino ka nga?
Sino yan?
Sino ka?
Puh!
Sino ka? Sino ka?
Kasi,
Sino ka nga? Sino ka nga? Sino ka nga?
masakit nga!
Sino ka nga? Sabihin mo na kasi kung sino ka.
Bakit tinawag kang ate?
Gusto ko na kayo.
Sino ka?
Oh?
Ha? Sino ka?
Sino matanda sa inyo? Ikaw, oh, sagsagyanin mo.
Sino ka? Sino ka kasi? Magsabi ka na, sino ka?
Hindi nga alam.
Hindi, naglalaban kasi eh. Naglalaban yung sa spiritual. Sige, i-ano mo na.
Masakit! Tama na! Tama na!
Puh!
Sabihin mo na kasi kung sino siya, kung sino ka.
Sabi mo na.
I-ano na lang natin mamaya.
Hindi nga!
Sabihin ko na lang sa inyo. Angelo, paano mo na patay mo yun?
Okay, alisin mo, alisin mo.
Patay mo yun?
Ayun ang gumagambala sa mga. Puh! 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 Ano ba pangalan?
Michelle.
Michelle, balik, te.
Huli na po.
Sige, mulat ka na.
Salamat po, Diyos. Salamat. Salamat.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Apo Chalyn.
Diyos ko.
Ito, nanggamot kami galing Antipolo. Bumiyahe sila upang magpagamot dito sa Subic Zambales Team.
Maraming maraming salamat po. Ito mahirap. Isip ko lahat. Sa natin yung buhay. Kung ano-ano na pinapasoktan namin. Gumagastos na kami. Sino ka man? Bakit ginawa mo sa akin yun? Wala naman akong ginagawa sa inyo. Sa kupang, wala akong ginagawa.
Alam mo lahat sinabi mo, hindi? Ha?
Lips, tabi tayo, tabi.
Hindi, hindi, hindi mo alam?
Tabi tayo, lips.
Masakit yung paa ko.
Oo, mainit. Mainit talaga ako. Panban at saka ano lang ano eh.